Totoo pala yung falling out of love kahit walang third party na involved. Ano sa palagay mo, Ate Chariz? Palagay ko lang ba to o palagay mo din? Sana mapalagay na ako. Kaya yung bida ng ating kwento, tawagin na lang natin siyang Hilda at Rigor naman ang kanyang asawa para tunog macho. Palagi daw silang magkasama ni Rigor, as in hindi daw sila naghihiwalay. Nag-umpisa lang daw yon nung pandemic at sobrang bilis daw ng pangyayari. Niligawan daw siya sa Facebook at nagkita daw sila ng May 18. Pagkatapos nun ay June 6, sinagot niya na si Rigor. Halos araw-araw daw nasa bahay nila Hilda etong si Rigor. Nagkakahiwalay lang daw sila kapag matutulog na dahil kahit 26 years old na daw si Hilda ay hindi pa rin daw siya pinapayagang makitulog sa iba. At dahil nga pandemic, parehas daw po silang work from home hanggang sa napabayaan na daw po ni Rigor ang kanyang trabaho. Dahil palagi daw pong gusto ni Rigor na kasama niya si Hilda. Mainit daw po kasi ang ulo ni Rigor kapag hindi niya nakikita o nakakasama si Hilda. July 6, ito daw po ang kanilang first monthsary at sinundo daw po siya ni Rigor. Pumunta daw po sila sa kanilang bahay at hindi na raw po pinauwi si Hilda. Nagalit daw ang kanyang mga magulang pero wala naman daw silang nagawa dahil ang sabi daw ni Hilda ay gusto ko na talaga siyang makasama. Kaya pumayag naman daw ang kanyang mga magulang dahil matanda na rin naman daw si Hilda at kaya niya nang bumuo ng sarili niyang pamilya. Hanggang sa nasanay na daw po si Hilda sa bahay nila Rigor. Doon na rin daw siya nagtatrabaho dahil work from home naman at si Rigor naman ay naging maayos na ang kanyang trabaho dahil hindi na rin daw sila naghihiwalay. August 29, 2020, nagpropose na daw po si Rigor sa kanya ng kasal. 2 months pa lang daw ang kanilang relasyon pero parang siguradong sigurado na si Rigor sa kanya. Kaya hindi muna daw sumagot agad si Hilda, tinanong niya muna daw si Rigor kung sigurado na siya. Umiyak daw sa harapan niya si Rigor at sinabing simula nang dumating ka sa buhay ko, hindi ko na kayang mabuhay nang wala ka. Hinawakan daw po siya ng mahigpit sa braso ni Rigor at sinabing bakit hindi ka ba sigurado sa akin? Nakaramdam daw po ng takot noon si Hilda kasi parang hindi siya pwedeng tumanggi. Hindi naman daw sa hindi pumapayag si Hilda pero ang sabi niya daw kay Rigor ay magpahinga muna sila. Kinabukasan daw po pagkatapos nilang kumain ng almusal ay kinuha daw po ni Rigor ang kanyang cellphone at nakipag-video call sa kanyang mga magulang. Habang kausap daw po ang kanyang mga magulang, sinabi ni Rigor na magpakasal na tayo. Naiyak naman daw po si Hilda sabay yakap sa kanya at sumagot ng oo. August 30, 2020, namanhika na daw po sila Rigor at ang kanyang pamilya dito kay La Hilda. Kinabukasan lang daw po yon simula nang nag-yes si Hilda sa kanya. Napagkasunduan na daw po ang araw ng kanilang kasal at simula daw po ng araw na yon ay hindi na sila naghiwalay. Kahit lalabas lang daw po si Hilda at may bibilinin sa tindahan ay sasamahan pa raw siya ni Rigor. Hindi na raw po siya nakakalabas ng mag-isa. At ganun din daw po si Rigor sa kanya kapag bibili siya sa tindahan ay nagpapasama din daw siya kay Hilda. Kapag nagkakasama daw ang mga barkada ni Rigor ay isinasama niya rin daw si Hilda kahit siya lang ang nag-iisang babae. Ganun din daw kapag nag-get together sila ng mga friends niya, kailangan kasama niya rin daw si Rigor. Kahit puro babae daw ang kanyang ka-meeting at nag-iisang lalaki lang si Rigor. Kaya dumating na daw sa punto si Hilda na minsan hindi na daw siya sumama sa get together nila ng kanyang mga kaibigan. Dahil kapag hindi niya daw sinama si Rigor ay magagalit lang ito sa kanya o hindi siya papayagan at kung ano-ano lang ang sasabihin. Hindi niya raw alam kung bakit nagkaganon sila o siguro nasanay na lang silang dalawa na ganon ang kanilang sistema. January 16, 2021 daw po ang kanilang kasal. Simula daw po noon ay nag-resign na si Hilda sa kanyang trabaho. Nagbukas daw po sila ng isang maliit na motor shop at si Rigor pa rin daw ang palagi nagdidesisyon. Si Rigor din daw ang may sabi na mag-resign na si Hilda sa trabaho dahil ayaw niya daw ng may kahati sa atensyon. Isang beses daw ay may nagchat kay Hilda na kaibigan niyang babae at ang ginawa daw ni Rigor ay binlock niya agad. Gusto niya daw sanang awayin si Rigor pero siya lang din naman daw ang lalabas na mali. Dahil ang sasabihin lang daw sa kanya ni Rigor ay wala naman akong ibang nakaka-chat simula nung kinasal tayo. Unti-unti na daw pong nawawala ang pagmamahal ni Hilda kay Rigor dahil grabe na daw po siya pagsalitaan ng mga masasakit. Lalo na daw pag hindi sila magkasama o hindi man lang siya nakikita. Talagang hindi raw kakayanin ng sikmura mo ang mga sinasabi ni Rigor. Gaya ng pokpok ka ba kaya ayaw mo kong isama, sigurado magpapatsuktsak ka sa iba. Mga ganong salita daw po kasi yung sinasabi ni Rigor kapag lumalakad siyang mag-isa. Kaya ngayon hindi ko alam kung mahal ko pa ba siya o inaalagaan ko na lang ang marriage namin. Ngayon po ay almost 3 years na kaming kasal pero wala pa rin kaming anak. Gusto ko na sanang magkaanak baka sakaling bumalik yung pagmamahal ko sa kanya. Gustong gusto ko na talaga pero nararamdaman ko na ayaw ni Rigor. Siguro ayaw niya na may kahati siya sa akin. Parang tingin ko ay ayaw niya kaming magka-baby pero ang sabi niya saka na lang daw kapag stable na ang buhay namin. Nag-overthink lang ako kasi parang hindi ganon dahil kaya naman naming ibigay ang lahat para sa anak namin. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Base sa aking karanasan, napakasarap naman talagang magmahal ng tao na ayaw niyang mawala ka sa paningin mo pero pag sobra na ay nakakasura. As in, nakakaumay talaga yung ganitong klase ng tao. Yung kayang talunin yung mga magulang mo sa sobrang higpit niya. Di kaya minsan papayagan ka naman pero pag uwi mo kung ano-anong ikukuda. Siguro blessing na lang din kay Hilda na hindi pa sila nagkakaroon ng anak kasi binibigyan pa siya ng pagkakataon na lubusang makilala ang kanyang asawa. Para sa mga boylet niya na ganitong ugali, isipin nyo na lang na bago nyo kami nakilala, may sarili din kaming buhay, hindi na kami basta mga asawa. Meron kami mga kaibigan, may pamilya na gustong puntahan at hindi sa lahat ng pagkakataon ay gusto namin kayong kasama, biset. Hindi naman halatang masyado ako <laughs> nakarelate. Ang hirap kasi talaga pag wala kang sariling kalayaan, may mga bagay na gusto kang gawin pero hindi mo magawa dahil iniisip mo yung mag-aaway kayo. Kaya hanggang dito na lang, baka magmura pa ako. <laughs> Kaya dahil dyan, graduate ka na, solid sharer ng mga video, RR Sendico, Jackie Lou, Secretaria Galvadores, La Chica, Darlene, Maria, Camille at Charina Jovero. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung ano ulam namin bukas. Bye-bye!